Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December nineteen, uh, Thursday. So time check guys, nasa twelve na po ng tanghali. So mga estudyante dito walang pasok sa Bulacan kasi yung teachers nila merong uh, Christmas party. Bukas naman yung mga estudyante naman yung may uh, Christmas party, yung elementary school namin dito. So ayan guys, share ko lang guys ano kasi may mga uh, nag-comment din sa videos ko regarding sa GCash charging ko. So yung charge ko kasi guys sa ating GCash, yan. <laughs> So charge ko dyan guys ay two percent. So sa one thousand ay twenty pesos. So yung iba kasi siguro nalalakihan sila guys ano kasi yung iba, uh, yung nag-comment sabi niya ang, ang, ang laki naman ng charge mo sa GCash mo. Sa one thousand daw dapat ten pesos lang. So go, siguro guys yung nag-comment na yon, kung may tindahan siya no, uh, siguro yung mga katabi niya meron ding mga GCash na cash in cash out din. So yun, kaya siguro ang charging niya one percent lang. Sa akin talaga guys two percent, twenty pesos per one K. Yan guys, balik tayo, may <laughs> may bumili lang. So yun nga guys, yung iba kasi one percent lang sa kanila kasi for sure guys, meron silang mga katabing nag-GCash, cash in cash out. So ako dito guys, wala naman. So walang nagka-cash in cash out. So okay lang na <laughs> magto two percent ako, 'di ba? Uh, syempre tayo ay namumuhunan. Syempre gumagamit tayo ng wifi. At saka syempre, syempre ba yung puhunan natin eh, matagal natin yan pinag-ipunan, 'di ba? Talagang galing yan sa hirap, pagod, puyat, at stress. <laughs> Bahala na kayo kung, 'di ba? Eh, depende naman yan sa customer kung sa tingin niya natataasan siya, di wag siya magpa-GCash dito. Pero in fairness naman guys, wala namang, may isa pala guys, nagreklamo, sabi niya. Hindi naman siya nagreklamo, sabi lang niya na ano, uh, malaki pala ang charge, no? Sabi niya sa akin, sabi ko. At tapos sabi niya, ano, uh, punta na lang sana pala, pumunta na lang daw siya sa bayan. Pero madalas na siyang nagpapa-GCash sa akin guys. Madalas na talagang inutusan niya yung anak niya. Minsan siya din, nag-GCash. Tapos that time na nang pumunta siya dito, nagsabi siya ng gano'n. So sabi ko, uh, sabi ko sa kanya, oo nga, dapat doon ka na lang sa ano, sa bayan. Sabi ko, kasi malayo pa dito eh. May nag-GCash man dito guys. Medyo malayo na. Uh, parang na, kung alam niyo yung lugar namin, <laughs> mga baka may nanonood na taga dito, ano. Uh, sa parang, siguro meron doon. Pero mga ano talaga dito, dito talaga sa akin pumupunta ang mga nag-GCash. Minsan nakamotor pa eh, pupunta dito nag-GCash. Kaya sabi ko, oh, doon ka na lang mag-GCash kasi talaga kami dito nag namumuhunan talaga. Eh, kapitbahay ko lang din naman yun. Nagsasa- nagsabi. Pero nung ano, dito pa rin naman siya nag-GCash. Minsan pa nga, sasabihin niya, mayroon ka bang fifteen dyan, fifteen K?
Madalas pa rin siya dito nagpapa-GCash. Siguro na-realize niya, no? Kasi yung twenty pesos, kung pupunta pa siya sa bayan, mam-, mamamasahe pa siya. Hindi naman siya mamasahe kasi mayroon naman sila sasakyan. Ah, syempre, ah, yung effort niya, pupunta pa siya doon, gas niya, di ba? Yun lang pupuntahan niya. O kung dito lang, lalakarin lang niya, saglit lang, o di ba? Bigay na sa kanya. Sa example lang guys, nagka-cash out siya ng five thousand. Sa five thousand, i, ah, one hundred ang charge. O di ba? Mal-, malalakihan ka pa ba nun? Maliit lang yun guys, yung charge na yun. Siyempre tayo, naglalabas tayo ng five thousand pesos. O di ba? Ang laking amount nun, five thousand one hundred lang yung charge. Di ba? Kung lagay natin, one, ano lang ako, one percent, tapos naglabas ako ng five thousand, fifty lang yung charge. Oy, wag na lang. Wag na lang, oy. <laughs> Kasi kung sa iba niyan na may mga katabi, madaming katabing nag-GCash, oh, pababaan talaga yan guys. Hindi pwedeng pataasan ka. Sino naman pupunta sa'yo mag-GCash kung mga katabi mo ay one percent lang, ikaw two percent. Unless kung ikaw yung tindahan mo, yung GCash mo, laki ng pondo mo, at wa-, hindi kaya ng mga katabi mo, ay talagang sa'yo pupunta. Pero, di ba, eh, lalo na yung mga anda-, andadaming nag-GCash na maliliitan lang naman, di ba? Eh, sa'yo talaga ang punta. Siguro talaga, ah, nakadepende naman yan eh. So, dito naman, pero nag-iisa lang yun siya guys na nagsabi na ano, ganon. Pero dito pa rin naman nag-GCash, ano. <laughs> Yan, balik. Back to you. <laughs> So, dito din pala, ah, mag-GCash, ano. Talagang ano lang naman yan eh. Wala naman sa pilitan kung ayaw ninyong mag-GCash dito ng two percent kasi the usual na charging talaga is two percent. Kasi, yun nga, syempre, di ba, malaki din yung maglabas ka ng one thousand, di ba? Ah, ang i-charge ten pesos lang. Wag na, oy. Wag na, wag na, oy. <laughs> Talagang kailangan, ano guys, ano, ah, ano tayo. Syempre, pag if ever man guys, no, na may nag-GCash na dito sa amin, syempre ako naman ay bababa din ako ng GCash para sumabay ako. Hindi pwede na makikipantay lang tayo, hindi tayo bababa. Kasi depende naman yan guys sa mga customer kung saan nila gusto mag, ah, pa-GCash. Lalo na kung ikaw ay may, di ba? Ang advantage lang talaga guys kung madami kang pu-, madami kang pondo. Kasi like magpapa-cash out or magka-cash in ka sila ng malakihan ay talagang pupunta sa'yo at alam nila na meron kang pondong malaki. So ayun. So wala namang problema kung hindi, minsan, syempre minsan pag may nagko-comment, di ba sinasagot natin na gano'n, wala namang problema, ikaw lang <laughs> nagrereklamo na ano. So gano'n lang. So Uh, yung GCash ko naman eh, going strong. <laughs> Going strong. Yan. So, madami pa rin naman nagpapa-GCash. Taga, talagang thank you Lord. Thank you Lord talaga kasi uh, malaking bagay yung GCash sa tindahan. Yun talaga yung humahatak minsan ng uh, customer kasi yung mga customer natin na malalayo, hindi naman dito bumibili ng mga items ng mga groceries, pero dahil since uh, kailangan nilang GCash, pumunta dito, may nakita silang ice cream ko, may nakita sila dyan na gusto nilang bilhin, di ba, di ba nabibili din nila, nadadama yung iba nating paninda. So, yun yung advantage guys, pag meron kang GCash, meron kang load, di ba? So, awa ng Diyos guys, wala pa naman nag-GCash. <laughs> Thank you Lord talaga, no? Kasi pag may nag-GCash na dito, di ba, meron ka ng kakompetensya. Kaya sayang. So, syempre dapat guys, ano, uh, anuhin natin yung mga customer natin, uh, i-treasure natin sila kasi yan lang yun sila ng tayo nakakatulong sa kanila, nakakatulong din sila sa atin, 'di ba? Kasi since yan yung ating ano, uh, trabaho, yun dun doon tayo mga tindera ay yun yung pinagkukuhanan natin ng ating kinabubuhay, di ba? Kaya sa mga walang GCash, no, sayang yung sayang yung pagkakataon na andyan pa yung GCash. Uh, malaki ang kitaan sa GCash talaga guys, malaki talaga. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.